Today, maglilinis kami ng cars. Kasi napakadumi na. Oh my Lord, napakadumi. Ayan, ina-adjust ko yung <laughs> camera. Ina-adjust ko tayo. Ang nakikita nyo yun, ang naglinis ngayon is yung panganay. Siya yung naglilinis kasi tutulungan ko naman siya. Kaso lang, nagluluto pa ako ng dinner. So, yun. So, nililinis niya yung sasakyan ng lola niya kasi bukas, dadalhin yan sa dealership para may i-fix sila or may idadagdag or whatever. I don't know. But anyway, yan. Siya muna naglilinis. Siya nang pinalinis ko ng sasakyan. Kasi after ko magluto, tutulungan ko na siya. Yan, nilinis niya yung inside. Pinalinis ko yung loob. Kasi yung morning, I pick up all the trash na lang this morning eh. So, tinapon ko na kasi napakadumi ng loob ng sasakyan. Yung mga bata, kasi yan ang parang naging family car na namin. Kasi pag truck kasi na sobrang layo ang drive, mahal ang gas. So, yan. So, yung mga bata, tapon lang ng mga kung ano-anong kinain, kainin nila or inom, tapos hindi na kinukuha. So, nagiging basurahan na siyang loob ng sasakyan na yan. Na grabe. Pero pagdating sa truck, oh no, no, no. That's a no, no, no to me. <laughs> Kasi ako nagda-drive ng truck. So, gusto ko yung truck malinis. Malinis ang loob. Ayoko ng kalat. Oh my God. Pag makalat yung sasakyan talaga, ay naku, na kumukulo yung dugo ko talaga. <laughs> Yan, nilagay ko na yung hose para once na matapos na siya sa loob, eh, nililinisin na namin yung labas. Kahit bubong niya ng truck na yan, nakikita niyo yung spot, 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 napakadumi niyan. Ayan, tinutulungan ko siya sa loob. Natanggal ko yung mga apakan kasi ay kailangan itaktak. At nagkaano kasi ako eh, ibabacuumin namin siya. So, binabacuum ko na yung loob. Ayan, binabacuum ko na siya. Ay, nako. Ayun nung makulit kong bata. Ayan. Tatlo kami ang maglilinis ng sasakyan. Tatlo kami maglilinis niyan. Kumakulit kong lalaki, ayun. Tumutulong yan. <laughs> Minsan sa pasaway din. Pero yep, in the end, tumutulong yan. Kasi pinapagalit ako. Oh, ayan, maglinis ka. Yan, tinataktak ko yan. Sa kabila na naman, kailangan i-vacuum. Buong sasakyan, even the truck, binavacuum ko yan. Yung mga apakan, binavacuum. Yep, yan. Ganyan. Akala niyang ng lola niya, ang pipick up lang namin yung trash, ganun. But nang nakita niya talaga na sobrang linis yung sasakyan niya, in and out, she's so amazed. Yep, sabi ko, yep, yung mga, si Aaron naglinis ng loob, yung, tapos sinulungan ko lang siya sa outside. So, yeah.
Yeah. Kailangan maglinis talaga ng sasakyan. Minsan lang kami naglilinis ng sasakyan eh. Especially naman sa truck, minsan lang talaga ako kasi make sure ko na hindi makalat yung loob ng sasakyan. Yeah, vacuum, vacuum here, vacuum there. Sabi ko, eto gamitin mo panglinis dyan sa taas. Kasi napakalikabok na rin. Katulad ng sa truck, napakalikabok na yan. Yeah. Kakaligo niya lang eh. Sabi niya, "Mommy, I just take a shower." Oh, sorry. But we have to clean the trucks and car. Yeah. Maliit kong lalaki. Pasaway. Sobrang init. Grabe. Ang napaka sobrang init sa labas. Oh my God. I'm sweating a lot. We all sweaty. Just cleaning out the two cars. Grabe. Two vehicles. Oh my God. Linis dito, linis dyan ang ginagawa namin. Oh my God. Natagalan kami dito sa may sasakyan ni Mudang kasi sobrang dumi niya. Sobrang dumi talaga. Grabe. Ay, my Lord. Ayan o. Ikot ang ikot kami. Dito, dito, dito. Ganon dito. Maglinis dito doon. Ay, Diyos ko, Lord. Sinusundan lang kami ng camera. Ay, nako po. Ganon talaga buhay. Kung ayaw mo magastos, ay, ayun yung sabi ng anak ko, "Mami, can you put me on the top, on the trunk?" I mean, ang tawag doon? On the, yeah, dyan sa likod ng truck. Ang hirap mag-English. Yan. <laughs> Sabi niya, gusto niya pumunta dyan. Kaso lang naman, tinatapon niya yung nilagay ko yung kakalinis ko ng buang na bata to. Ayun tuloy yung sa, sabi niya, "Mami! Si Kelly tinapon yung ano, ang apakan ng sasakyan, ang apakan sa loob ng sasakyan." Kasi pumasok ako ng time na yun eh. Kasi lock yung truck, hindi ko mabuksan. So, ayun. Pinagalitan ko yung anak ko. Kakalinis ko lang nito. Ayun, ulitin ko naman ulit ang paglinis. Pasaway talaga yung anak ko. Nagiging pasaway na talaga siya. Sobra. Ayan, kailangan din linisin yung truck na yan. Sa labas lang madumi yung malikabok sa labas. Sa loob may alikabok din. Pero madali lang siya linisin kaysa sa white car. Oh my God, super. Yeah. Nilinis-linis ko na. Nag-start na ako maglinis dyan sa loob. Tinataktak ko na yan. Ayan. Taktak. Tapos yung anak ko na naman, nihulog na naman. Ay, Diyos ko, Lord eh. Pasaway talaga yung lalaki ko. Grabe. Ayan. Oh my goodness. Maglinis talaga ng sasakyan. Ano, mahirap. Yeah, isa lang yung ano namin, yung yan ang yung asawa ko, meron siyang ang sasakyan na dinadrive kasi nga Pulis kasi siya. So, may sasakyan, sarili sasakyan. So, mayroon lang kaming isang sasakyan para sa amin at isang sasakyan para sa kay Mudang. Ganun. Tapos, ayan na, naglilinis na ako. Tinilinis ko na. So, sandali lang na maglinis talaga ng truck kasi hindi talaga siya sobrang dumi. Katulad ng isa. Ay, grabe. Kasi pag ganyan, pag may kinakain kami sa loob ng truck, sinasabi ko talaga, oh, eto, ilagay sa isang place lang. Tapos, pag tapos na, pag makauwi na kami, ilagay na sa trash can. Huwag na i-keep dyan. Talagang pinapagalitan ko talaga sila. <laughs> Oo, kasi ayaw ko ng sasakyan na madumi. Diyos ko, Lordy. Kaya malinis yan, mabango yan. Kasi bumibili ako ng ano, yung ginagamit ko pambangong sasakyan is yung parang amoy na panglalaki talaga na of, ano, smell panglalaki. Oh, I love that kind of smell. Na-enjoy ko talaga yung mga panlalaki. Sabi ko sa kanya, itaktak mo yan, no, sa may ano, sa gulong. Kung saan ko siya pinakita kung paano gawin yun. Doon niya talaga tinataktak lang. Doon <laughs> talaga. Sabi ko, naisip ko, marami, may gulong naman yung sasakyan. Ay, my God. Kaya natatawa ako minsan sa kanya eh. Ay, Diyos ko. Ayan, malapit na rin kami tapos yun, no. Lilinis na lang kami nito sa loob. Ganon.
Ayan na, malapit na kami matapos. Yes. Yeah, konting mga retouch-retouch lang, linis. Yan. Ngayon sa red truck na kami naglilinis. Konti lang naman lilinisin dyan as I said before eh. Kaya may mga retouch-retouch, banlaw-banlaw, ganun. Tapos, ayan. Since tapos na naman kami sa puti, okay na, diretso na kami sa red. Yung mga anak kong lalaki, pasaway talaga to. <laughs> Ayan o, nilalaro yung mga tubig. Kung, ayan, binabato-bato na lahat-lahat na. Anyway, yan, nagko-contestant kami dyan eh. Contest kung sinong maunang makarating sa dulo. Siya yung winner. Yan o. Motivation ko sa anak kong lalaki. Kasi nga pasaway nga siya eh. Kung ano-anong ginagawa. Sabi linis lang eh. Kung ano-anong kalokohan na ginagawa. Anyway, yan. Lapit-lapit na rin. Kakapagod, inabot na nga kami ng dilim dito eh. Diyos ko, ano oras kami nakaumpisa. Maliwag-liwanag pa ngayon, inabot na kami ng dilim. Buti na lang maliwanag yung ilaw. Kita kami. <laughs> Pero yeah, tapos na rin ng mga nag-spray na ako ng gulong pampashine. Binabanlawan ng isa yung truck. Tapos pinano ko na siya. Sabi ko, ako na magtatapos na ito, maligo ka na. Tapos yung anak ko lalaki, ayan o, sinisermonan ko siya. Kung ano-ano kasing ginagawa. Ay, Diyos ko, pasaway talaga. Tapos yung panganay naman, ay, sumbong na sumbong, ganito, ganito. Ay, nako na, umiinit ang ulo ko. But anyway, yan. Banlaw-banlaw na lang, pinapasok ko na siya sa loob para magligo. Yan, okay. Tapos na kami sa pag-ano, linis. Fresh spray na lang. And now I'm cleaning the wall kasi napakadumi. Thank you for watching. Yes!